What's up mga kamams? For today's video ay mag-unbox ulit tayo. Meron tayo naman parcel na dumating ng 10.10. Ito siya. Ayan guys. Meron tayong ayan, meron tayong boxer. Ano pa to? 3 pair round. Basta meron tayong boxer. Check natin. Open. Dito tayo. Lagi si Ma'am siya dito nag-open sa likod. Ayan. Ayan. Packaging, delivery, 10.10. Mabilis yung delivery natin. Ayan. Naka-bubble wrap. Bubble wrap siya, guys. Pero may open. Ayan, may open siya, oh. May open. May UP yung carton. Yung delivery natin is 10.10, guys. Ayan, may open siya. Ewan ko bakit may open yan. Ito, may open din. Siguro hindi full yung, pero naka-bubble wrap. Ayan, guys. Meron tayong maliit na brush. One item. Meron tayong maliit na brush. At meron tayong, oh, may UP siya, guys, oh. UP. Open natin. Yung pad to, guys. Pad. Try natin yan. Ilang pieces to? Dapat 6. 3 pair to dapat. 3 pairs to, guys. 1, 2, 3. Tama. Tsaka meron siyang, okay lang yung ano, pero kasi malayo dito sa Negros. Kaya siguro, meron nagkaano. Yan. Close. 2 down. At, ay, ayoko nito. May box siya, pero, oh, ayan. Sira. Ayan, sira. Wait lang. Ang ating picture muna tayo yan. For proof yan, guys. Ayan. Ayan. Tapos, dalawa ito, guys. Dalawa, ha. Dalawa siya. Men.
Oh my gulay. Ang laki. Free size to guys. Pero ang laki. Oh my gulay. Parang nahitad. Oh, ang laki guys. Pahiram ang ruler mo. Be. Malaki siya guys. Parang ano. Parang use, parang nahitad. 4. At ito yung isa. Same din. Free size pero parang hindi siya free size guys. Ang laki guys. Parang hindi kakasya to sa anak ko. Ang laki niya guys. At ito yung sa akin. Pero maganda yung tela. Pahiram ng ruler, be. Try natin ito. Picture. Picture pa tayo. Ang pangit nito guys. Bagay ito sa mga large XL. Hindi siya pwede sa small. Kung petite ka, hindi pwede. Ang laki. Free size pa naman to. Free size. Malaki. Ito pwede sa free size. Kasi malaki. Ito free size din guys. Pero kasya to sa medium to large. Ganda. Ganda naman. Okay naman siya sa price niya kasi ito naka-sale mga 90 plus ito. At ito mga 120 something. Yung nabayaran ko is 465 siguro ito guys. 462. 462 lahat. Ayan. Mabilis ang delivery pero okay naman yung tela, pero sa price naman niya okay naman din, pero parang gamit. <laughs> Ewan ko, parang gamit. Ayan o, maluwag, sobrang maluwag guys. Ang luwag-luwag. Pahiram ng ruler eh. Ruler.
Ito yung ruler, guys. For measurement. Ya. Anong tawag dyan? Ya. Tapos sa mga 12, siguro mga 14 inch. 14. Hindi siya pwede sa pang kids. Pang ano, 10 years old. Pwede siguro sa mga 12. Or one ko, try ko sa anak ko. Ayan guys, pero maganda yung tela guys. Dito lang yung ano, parang gamit, parang hinitad, ano yan? Parang ganyan yun. Hindi siya gaya dito. Tingnan mo. Parang bago ito, di ba? Oh, ayan, bago. Ito naman parang hindi siya ano, parang <laughs> nagamit at nilabhan. Disappointed. Sorry. Ayan guys. Dalawa pa naman binili ko. Siguro sa large na lang ito. Sa malaki. Kaya magbili sa online. Trial and error lang <laughs> guys. Gaya din ng sleeper. Pag hindi kasya sa'yo, bili ka ulit. Ito, benta mo na lang. Pero ewan ko kung may mabibili ito kasi parang gamit talaga guys. Ayun, dapat ano, naka-hold it. Like ganito. Parang hindi siya gamit, diba? Unlike ito, yan. Basta ayaw ko. Parang, okay guys, hanggang dito na lang. Yan muna yung ating. Tapos, sira pa yung carton. Ito, sira. Yan. Thank you for watching. Bye for now. Please don't forget to like and subscribe to my channel. Ay, kaya pala, mga kamams, assorted po ito. Siguro ito yung best buy ko is yung panty. Kasi kahit hindi mo na siya sukatin, maganda yung tela niya. Ito, maganda naman yung tela niya. Pero pagdating dito, parang na-use, nasobrahan sa ganun. Parang hindi siya fit. Parang nanggamit na. O, ganun. Parang hindi bago. Yan. Basta dalawa pa naman binili ko ng ganyan. Ayan guys, thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe to my channel. MomZ ChE, bye!